Ching!
Oh!
Ching, ching! Oh, dead, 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 dead. Patay, patay. Oh. Palpak. Cut, cut. Ah. Nako. Cut ito, cut. Hindi, alam mo, dali mo sakit na rin. Oh, ano mo sakit pala. Tayo, tayo. Natingin na first aid daw. Nice, paano nga nang ating na dyan? Ano masakit alin? Ano talaga masakit? Wala. Eh, wala palpak yung pagkakagawa ng pa, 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 dali, tayo, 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 dali, pa, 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 dali, pa.
Pambihirang bata yan, ah. Mamaya, mamaya. Yan.
Bang! Oh! Oh, galing!
Patay na. Oh! Double dead.
Double dead, double action pala ang bala ko.
Barilin mo ulit.
Bang! Anak, patay, ano? Oh. Dali, stand up, stand up, dali, tayo, tayo, tayo. Tayo, tayo, tayo.
Stand up.
Alam mo ba? Ito ang bagay sa'yo! Bang! Oh! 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 Teka, tapos na nga.
Daplis lang yun.
Pare, wala ka naman dugo ah. Pare, wala kang dugo ah. Pare.
Sakal, sakal.
Tutuluyan na kita. Oh, oh, patay. Oh. Patay na siya. At ngayon, ah! Buhay ka pa! Bang, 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 bang! Oh! What a move.
Ah, nabuhay uli!
Aba! Hindi kita naganda ng baril!
<laughs>
Itong baril, pag tinutok ko sa'yo, bang! Oo. Oo, oo, ulong niya.
Yung maganda.
Patag yan, dapat nagulong ikaw. <laughs> Oo, ano isa pa ba? Eh, may pa ba? Yung buto, brrrr! Patay, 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 patay.
Ay, cut, cut!
Ah, sorry, Direk. Sorry, Direk. Pa, pa. Tayo, tayo, pa, pa. Pa, pa, pa. Tayo, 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 tayo.
Stand up! Action!
Kami ka bang kakainin bigas? Ito sa'yo! Bang!
Oh!
Iyak.
Pare, joke lang yun, pare. Oh, patay. Oh. Ano? Lagi naman cut eh.